Nako, umaani po ngayon ng papuri etong si Commodore Jay Tarriela ng Philippine Coast Guard. At si Marcoleta naman po, wala lang. Alam na naman yan ng buong sambayanan. Ang mga sumusuporta na lang kay Marcoleta kasi ay yung mga kababayan natin na baliktad na ang kaisipan. Baliktad na rin kasi ang kaisipan nitong si si Marcoleta. Naalala niyo yung sinabi po ni P B B M na itong isang ito ay gumagawa ng issue para siya ay pag-usapan. Kasi desperado na po yan. Hindi nga lumalabas sa survey. Uulitin ko ah, mukhang hindi talaga aabutin ng election itong mokong na ito at magwi-withdraw na naman. <laughs> Paano ba yan? Mm, ayan kasi. Ayan kasi. At dito sa sinasabi natin na umani nga ng papuri etong si Commodore Jay Tarriela, sabi ng isa, oh, nalaman tuloy daw ng taong bayan kung sino talaga yung nagsasabi ng totoo at sino yung nagsasabi ng fake news. Nagbago bigla ang tono na itong si Marcoleta kasi akala niya daw masisindak niya si Commodore Tarriela. Yun yung madalas kong sabihin na akala talaga na itong mga taga-suporta ni Digong, sila na yung pinakamagaling. Madalas kasi nagmamarunong at nagmamagaling yung mga yan. Akala niyo talaga kaya niyo ang lahat. Hmm. Katulad ni Harry Roque, tignan niyo, akala niya siguro talaga malulusutan niya. At uh, 'di ba, akala niya siguro masisindak niya rin yung mga kongresista. Ano nangyari? Siya tuloy ang butata. Siya tuloy ang nasindak. Kaya kumaripas ng tago at takbo etong si Marcoleta, ay si Harry Roque. Pareho kasi ng likaw ng bituka yung mga yan eh. Katulad din etong si Marcoleta nga. O ayan. Bakit nga naman dedepensahan ka na nung si Commodore um, Jay Tarriela? E tinawag mo daw siyang gago at kung ano-ano pa sa interview mo, Mister Marcoleta. Tapos ngayon, gusto mo depensahan ka na itong si Commodore Tarriela? Siniswerte ka daw. <laughs> So ito kasi yon, itinanggi ng uh, ni Philippine Coast Guard uh, spokesperson Jay Tarriela na tinawag niyang traitor si Marcoleta kaugnay sa West Philippine Sea. Kasi nga kumakalat. Mm. Salungat sa kumakalat nga sa social media na kuno ay traitor siya at yan po ay nanggaling sa mga social media users. Oh, akala nyo talaga ano ha? Kayo ay umasa sa mga <clears throat> social media influencers. Etong mga nasa kampo ni Digong, umaasa yan dyan sa mga uh, sa mga uh, trolls, sa mga fake news uh, vloggers. Umaasa yung mga yan para sila ay or para kahit papano umangat at bumango yung kanilang pangalan. Pero sa halip, Nabisto kayo. Nabisto ka, Mister Marcoleta. Ba naman gusto mo ipagtanggol ka ng isang tao na tinawag mong gago? Bakit? Ano nga naman ang obligasyon niya sa'yo? Gusto kasi na itong mga to or hari-harian ang isip na itong mga ito na akala mo talaga, hoy, igalang mo ako. At bakit ka igagalang? Eh, sarili mo nga hindi mo ginagalang. Diba? O ayan, maganda tong mga ganitong klaseng um, sagutan eh. Kasi dito talaga nakikita natin kung sino yung nagsasabi ng totoo. Kasi kung tutuusin, sino ba ang may political ambition sa dalawang ito? Si Marcoleta. Ito namang spokesperson ng, ng uh, Philippine Coast Guard, wala naman yung ambisyon. Sa ngayon, sabihin na natin. So hindi siya nagpapasikat. Ang gustong magpapansin dito ay ang mga katulad ni Mister Marcoleta dahil desperado na. I only learned about that is when I heard your interview calling me gago at mangmang. Ikaw ba naman kasi kung makapagsalita itong si Marcoleta? Pero the way the way they exchange words dito sa sa investigasyon na ito, dito sa hearing sa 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 Kongreso, di hamak na mas lamang sa dungon, dunong etong si Commodore Jay Tarriela. Di hamak na etong si Marcoleta ay nagmamarunong lang pala. O ay baka nga ordinaryong kababayan natin kaya kang patumbahin sa mga sa palitan ng kuro-kuro at pananalita eh. Nag, nagkukunwari kayo na may mga dunong, Mister Marcoleta, pero ang totoo, yung tapang nyo, kasi nakikita medyo matapang, yung tapang nyo nakasalalay sa sinasandalan nyo. Ay sa puntong ito kasi, yung sinasandalan nyo po, mabubuwag na. Ay talagang wala ka ng tapang. Mawawalan ka talaga ng lakas ng loob at tapang. <laughs> Good luck.